Ngayong araw mga kuys, magsisimula tayo ngayon na lutuin yung mga request ng ating mga followers. Sisimulan natin kay Ma'am Sheila Lynn, ang request niya sinigang na salmon sa miso. Ang problema, wala akong miso, ang meron ako tilapia, kaya inihaw ko yung tilapia. Pero Ma'am Sheila, pasensya ka na, wala talagang miso. Ang meron lang ako dito kamyas, kaya sinigang sa kamyas na salmon. Pwede na ito Ma'am Shi. Parehas na rin to kahit wala tayong miso. Papalagan na natin to mga yun. Sobra talagang daming kamyas eh. Kaya talagang nanghinayang talaga ako. Kaya halos lahat talaga ng putahe na niluluto ko dito may kamyas. Kulang na nga lang kahit sa sinangag, lagyan ko ng kamyas mga kuys eh. Yan. Tapos ito mga kuys, ito ang gagamit natin panlapot dito, yung gabi. Hiniwa natin siya ng maliliit talagang kasi dudurugin natin siya mamaya kasabay nung kamyas. Sinunod na natin itong sibuyas na puti at saka sibuyas na pula na kulay violet. Tapos luya mga kuys. Ang, ang diskarte natin dito, hindi na natin to gigisahin. At hindi na rin natin ipiprito yung mga salmon, yung ulo tsaka belly. Yun yung gagamitin natin. Pero ang mga diskarte talaga sa mga miso, piniprito talaga nila yung ulo tsaka belly. Depende sa gagamitin yung mga kuys. Pero sa akin talaga nagmamadali, pwede na rin yan mga kuys. Kasi ang purpose nila kaya nila piniprito yun kasi para hindi madurog. Totoo naman yun kasi katulad pagka ganitong fresh talaga nilagay mo, kailangan saktuhan luto mo lang kasi pag napasobra to, pag tapos sinasandok mo, durog talaga yung mga kuys. Kaya mga diskarte dyan mga kuys, talagang alalay lang talaga dun sa pagluluto. Talagang inuna ko muna yung mga gulay bago talaga huli ko yung belly tsaka yung ulo ng salmon kasi madali na naman maluto yung mga kuys eh. Tapos ito, pinrepare na natin dito yung papalaman natin dun sa inihaw na tilapia natin. Asin lang ang nilagay ko dyan mga kuys, tapos ito papalaman na natin dyan sa loob. May kaliskis siyang mga tilapia pala mga kuys. Kasi mas gusto ko yung ganyang paihaw. Yung iba kasi pwede dyan kakaliskisan mo, tapos ibabalot mo sa foil or kaya sa dahon ng saging. Goods din yan. Ito kasi napanood ko sa Thailand to, grabe sila mag-ihaw dun. Ang daming asin. Sa sobrang kapal ng kaliskis niyan mga kuys, hindi naman talaga papasok yung alat niyan dun sa laman. Ginagawa rin naman sa mga pinaupong manok, di ba? Tsaka dun sa mga ibang bagay na ginagamitan ng asin na niluluto, sa labas lang siya maalat pero dun sa loob hindi. Yan mga kuys. Tapos ito, hiniwa na natin tong labanos na ilalagay din natin dun sa ating sinigang ng salmon na walang miso. Nakakatuwa lang mga kuys kasi itong kamyas na to, ang dami ko na naluto sa kanya. Ang problema dito, hindi man lang ako nakapagbilad sa kanya para gamitin dun sa sinaing na tulingan or kahit san man or kung pagata. Tapos meron din ako na-research dito sa kamyas to, pwede, pwede rin siyang gawing ano eh, kamyas juice eh. Kaya nga naisip ko ngayon, gusto ko sana siyang gawing kamyas chips. Nag-isip lang ako anong flavor kasi kung sour chips siya na kamyas, sour na siya eh. Kaya nag-isip ako ngayon kung anong magandang flavor dito sa kamyas chips na gagawin ko. Pero di ba wala naman imposible mga kuys eh. Basta talagang uh, yung ginagawa mo yung gusto mo, wala imposible eh. Kasi pwede ka rin naman talagang katulad nito, mustasa, pwede mo rin gawin chips yan eh.
Talagang nauna lang talaga si Kangkong Chips sa mga ginagawa niya na talagang dedicated siya sa ginagawa niya. So naging successful talaga siya. Yun lang ang sekreto talaga. Huwag kang mapagod, gawin mo yung gusto mo. Tapos importante doon, ginagawa mo na, masaya ka pa. Diba mga kuys yan? Tapos pagka ganyan mga kuys, titimpla na natin yan. Naglagay na tayo ng organic shrimp cubes doon, tsaka patis. Tapos naglagay tayo ng pampalasa doon. Sinunod na natin dyan yung labanos na hiniwa natin ng manipis mga kuys yan. Tapos nilipat natin siya doon sa medyo malaking kawa kasi talagang medyo bitin. Baka umapaw yung pinagluto natin kanina kasi kailangan natin maglagay ng konti sabaw doon. Tapos yan, susunod na natin dito yung ulo tsaka belly yan. Tapos sinunod na natin yung gulay dyan. Yan, talong, tsaka sitaw, tsaka yan. Tapos ako kaya ko nilagay sa huli yung kamatis kasi ayoko siya sabay sa kamyas. Kasi pag sinasabay ko siya, nadudurog yung kamatis, tumatamis eh. Tapos yan mga kuys, oh, naluto na natin yung inihaw na tilapia natin doon. Di ko alam talaga kung bumabagay talaga dyan sa sinigang sa miso natin. Sinunod na natin yung sobrang daming mustasa talaga na bigay ni Lola Oyi. Tapos ito mga kuys, hindi tayo papayag na walang siling pampapogi. Wala lang tayo talagang siling maanghang na pula eh. Kaya ito, siling panigang nilagay natin, tsaka namitas tayo ng siling labuyo. Pinigyan natin ng maraming kalamansi yan mga kuys. Ang sarap kasi sa sinigang yan mga kuys. Tapos lagyan natin yan ng patis mga kuys. Yun talaga magpapakumpleto dyan, yung patis natin dyan na organic. Nagawa talaga sa isda mga kuys. Biro mo yan kuys, oh, ang ulam natin isda, tapos sawsawan natin gawa sa isda. Ang sarap ng mga kuys. Nakaluto na naman tayo ng sinigang sa miso na walang miso at inihaw na tilapia na hindi ko alam kung bagay. Salamat mga kuys.